Aking anak, karunungay pakinggan mong mabuti, pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Sa gayoy magagawa mo ang mabuting pagpapasya at ang bawat sabihin mo'y kaalaman ang ibabadya. Napakahalaga ng wisdom in every decision. Doon ka ililid ni Lord eh. Yung tamang decision ni, ni God, mababasa natin sa kanyang salita. At kapag alam natin yung wisdom ni Lord, for sure hindi tayo mamamali ng ating lakarin. Hindi tayo mamamali ng pagpapasya. At bawat sabihin natin, kaalaman ang ibabadya. So kapag pala tayo nagsasalita ng hindi magagandang bagay, walang karunungan dyan. Pero every time na nagsasalita tayo ng mga kaalaman, ng mga patungkol sa Diyos, mabubuting bagay, nagdudulot ng bunga, aba, may karunungan po na dumadaloy dyan.